Mainit na balita para sa lahat ng Donny Pangilinan fans. Matagal na nating hinihintay at ngayon, tuloy na tuloy na, nagsimula na ang shooting ng pinakabagong teleserye ni Donny na may pamagat na Roja. Hindi lang basta proyekto ito, kundi isang malaking milestone sa kanyang career, dahil ibang klaseng role na naman ang ibinibigay sa kanya. At syempre, bawat eksena ay may update para sa lahat ng DonBelle fans at solid Donny supporters. Ayon sa mga behind-the-scenes na litrato at insider news, abala na si Donny Pangilinan sa pagbuo ng kanyang karakter para sa teleserye na Roja. Sa unang mga araw pa lang ng shooting, kitang-kita na ang kanyang dedikasyon sa trabaho. Maraming fans ang nag-aabang dahil hindi lang simpleng kwento ang Roja, kundi puno ito ng drama, action, at emosyon na siguradong tatatak sa puso ng manonood. Ang karakter ni Donny dito ay isang matapang ngunit may pusong marupok na lalaki na haharap sa mga pagsubok ng buhay, pamilya, at pag-ibig. Sa bawat update mula sa set, makikita ang excitement ng mga kasama niyang cast at crew. Lagi ring trending sa social media ang mga hashtag tungkol sa hash Roja Shoot Day at hash Donny for Roja dahil hindi mapigilan ng mga fans ang kanilang kilig at suporta. Marami rin ang nagtatanong kung paano maapektuhan nito ang tambalan nila ni Belle Mariano. Pero ayon sa mga fans, kahit magkahiwalay ng proyekto, ramdam pa rin ang kanilang chemistry at suporta sa isa't isa. Kaya naman doble ang excitement, may solo project si Donny at may sariling movie si Belle. Lahat ng ito ay patunay na hindi lang basta love team ang DonBelle, kundi dalawa silang artista na kayang tumayo sa kani-kanilang spotlight habang nananatiling inspirasyon sa isa't isa. Habang tumatagal ang shooting ng Roja, inaasahan ng lahat na mas marami pang pasabog na update ang darating. Araw-araw ay may bagong eksena, bagong kwento, at bagong inspirasyon na hatid si Donny sa kanyang mga tagahanga. Kung gusto mong mauna sa lahat ng balita tungkol sa shooting ng Roja at mga updates sa DonBelle, siguraduhin nakasubscribe ka sa Pinoy Hugot T V. Huwag kalimutang i-like, share, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga eksklusibong kwento ng iyong paboritong mga artista. Dahil dito sa Pinoy Hugot T V, hindi ka maubusan ng kilig at inspirasyon.